Umano'y big time drug pusher sa Project four sa Quezon City, huli sa buy-bust operation. seven hundred fifty thousand pesos na halaga ng illegal na droga nasabat. Si Bel Custodio sa detalye.
Laglag sa patibong ang drug pusher na si alias Boss sa Project four, Quezon City. Ito'y matapos siyang kumagat sa buy-bust operation kung saan nagpanggap ang isang buyer. Nakasilid sa isang malaking plastic at isang sachet ang mga nakumpiskang shabu. Nagkakahalaga ang kontrabando ng halos seven hundred fifty thousand pesos.
Matagal ng sinusurveillance tong subject natin kasi nga based dun sa mga previous na huli ng istasyon, uh, doon nagkaroon ng ng lead yung tropa. Tapos may confidential informant na yun ang ginagamit natin na nagkaroon sila ng kasunduan na i-deliver dito yung item.
Big time na pusher ng shabu ang suspect dahil sa lawak ng kanyang operasyon.
Based dun sa interrogation na kinandak sa kanya, uh, parte ng Tansora, uh, may Holy Spirit, at dito nga sa Escopa.
Sino karaniwang parokyano?
Um, through text lang sir, eh, ang, ano, ang transaction nila. So, malamang marami siyang contact.
Depensa ng suspect, alam niyang illegal drug ang nasa kote sa kanya. Pero hindi niya pag-aari ang mga droga kaya malabong sangkot siya sa bentahan ng droga.
Hinabilin lang po yun sa akin kasi nahuli po yung totoong may-ari niyon. Hinabilin lang po yun sa akin.
Na.
Naitago lang po.
Haharapin ni alias Boss ang kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.